Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chi Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit. So let's watch this. So let's see guys, no, alamin at tuklasin na natin ano kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap. So there's the Hangman. Oh my God, you're feeling stuck. No, you're feeling hang. No, parang feeling mo na nakatali ka pa sa sitwasyon or hindi ka pa makakawala sa kung ano man ang ginagalawan mo ngayon. Additional messages. And because there is the Empress card, the river, no? Kumbaga, take back control in your life, no? Kumbaga sinasabi dito, ibalik mo yung sigla or ganda ng takbo ng eksena mo, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng there's a new beginning, no? And fresh start. Represent the Eight of Swords. See, I told you. So, napapalibutan ka ng negatibo. Napapalibutan ka ng toxicity. So, sinasabi sa'yo dito, liwanagin, no? At buksan ng iyong mga mata, no? Masisilayan mo ang mga bagay na hindi mo nakikita. So, let's see. Additional messages. And of course, there's the Queen of Pentacles with the practicality. So, kailangan maging practical ka pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Additional messages with the Hermit card. So, there's a soul searching and soul enlightenment. Now, may mga bagay na maglilinaw na sa'yo about sa spiritual. May mga bagay na matutuklasan ka na, may mga bagay na unti-unti nang magkaklaro o lilinaw sa'yo. And there's a judgment, an inner calling, pay attention, or a wake-up call, no? Parang ginigising ka sa katotohanan dito na may mga bagay or kaganapan sa buhay mo na kailangan mong lakasan ang pakiramdam mo. What is the Hangman? The Hangman represent the Wheel of Fortune. So there's a good luck. No, may magandang mensahe sa'yo dito at iikot na yung kapalaran at mukhang papabor na sa'yo ang sitwasyon at babaguhin na ang lahat ng kaganapan sa buhay mo ngayon.
Let's see what is additional messages, what is about dito sa Empress card. So there's the Ace of Sword. Wow, there's a breakthrough. Tagumpay. No, kumbaga, you are on the spotlight. Ikaw yung pinagtitinginan, ikaw talaga yung pinagchichismisan this time. No, sa'yo talaga nakatuon, no, yung mga mata nila. So let's see what is the Eight of Swords. There's a lot of toxic guys around you. And there's the King of Wands by vision. See? Tama nga hinala mo. Ikaw yung pulutan nila everyday. No, mukhang ikaw talagang topic, no? And there's a vision, tama ang hinala mo. No, may mga bagay na kailangan maging aware ka sa mga tao sa paligid mo. The Queen of Pentacles represents the Ace of Cups. So there's a new love, new offer, no? Maaaring makikilala mo yung person mo dito sa trabaho mo, maaaring nasa ibang bansa ka, no? Maaaring makikilala mo siya dyan. The Hermit card represents the devil. See, I told you. So, the Hermit card is a spiritual enlightenment. And the devil is here with negative energy. So, it means there's an information with the black magic involved na may gumagawa sa'yo ng hindi maganda kaya parang na you're feeling stuck on the situation, no? Kamalasan ang nakikita ko dito, no? And there's the Seven of Wands. So, see, pay attention. Babala. Paalala na you need to have a protection. The Seven of Wands is a protected. Kailangan mo proteksyonan, pangalagaan at kung ano man ang meron ka ngayon. The Hangman and the Wheel of Fortune represent the Knight of Cups. So there's an offer, no? Nakikita mo yan, there's an offer at meron nakikita mo yung kamay niya. Pero yung offer na yon, you're feeling stuck, no? Dahil nakatali sa sitwasyon or dahil hinaharang na hindi mo makuha yung mga bagay na yun. Kaya huwag ka magtataka, abot kamay mo na eh, tapos biglang pak, delays, pak, cancellation. Kumbaga, bigla ang nagkakaroon ng unexpected situation na hindi mo inaasahan. The Empress card in the Ace of Swords represent the Page of Wands by good news. May magandang balita dito, ha? Kumbaga, mamumukadkad at magkakaroon ka ng bagong simula at bagong eksena dito na maaari nga magtagumpay ka na this time. The Eight of Swords, because the King of Wands represent the Emperor. Be mature enough and being grounded sa mga decision or gagawin mong actions, no? So let's see what is the Queen of Pentacles and the Ace of Cups represent the Ten of Pentacles. So there's a long-term success and long-term investment. So may pangmatagalang eksena dito na magdadala sa'yo ng kumbaga financial security at the same time long-term relationship. Additional messages with the Hermit card and the Devil card. So there's the Two of Swords. Kaya ka nagkakaroon ng indecision. Kaya magulo utak mo, you're feeling stuck, you're feeling hang, no? Kasi ginugulo nito yung utak mo para hindi mo magawa o maisakatuparan. Parang inaano nito para mawala ka sa focus, no? Para maguluhan ka, para hindi mo maisakatuparan yung mga bagay na kailangan mong gawin. Or yung mga Plano mo or obligasyon mo para hindi mo maisakatuparan yan. There's a Two of Swords. Ginugulo yung utak mo. The Judgment and the Seven of Wands represent the lovers. See? Kumbaga, parehas pala kayo ng person mo dito, maaaring ginagayo mo yung person mo o maaaring ikaw. No? Kumbaga, sinasabi dito na pinapaalalahanan ka na kailangan nyo ng protection ng isa't isa kasi maaaring guguluhin at sisirain ang inyong pagsasama. Okay. Additional messages for the outcome. So there's the Star card for healing. Wow. Magkakaroon ka na ng healing and of course something, a miracles and hope. Na may pag-asa pa. No, na maaaring makamtan mo with the Knight of Swords. No, there's a success driven. Magsasuccess ka at the end of the time. May mga bagay talaga na unti-unti nang hihilumin. Additional messages for the outcome. And of course, there's the Six of Swords with the transition. Babaguhin ka dito. No, dati kalmado ka lang, dati nagtitiwala ka lang, ngayon. Kumbaga, nilalakasan mo na yung pakiramdam mo na hindi lahat ng nasa paligid mo ay totoo sa'yo. At hindi lahat ng mga kaibigan mo ay, kumbaga, natutuwa sa success mo. So, let's see what is additional messages for career. Sa career mo naman, there's the Six of Pentacles. Wow, magtutuloy-tuloy na about sa finances. It's a good part, ha? And the Queen of Swords. Kumbaga, there's is a bigger picture. Kumbaga, ngayon kasi parang nag-iiba na yung mindset mo. No? Kung gusto mo nang kumita, lumaki yung finances mo, resource of income mo. Kumbaga, gusto mo magkaroon ng business, trabaho, or income na papasok talaga. Yung salary every day or every moment. Or resource of income, no? Lumago at lumakas yan. So, let's see what is additional messages about sa love life. So, there's the Four of Wands. Twin flame energy, 1111, guys. No, maaring twin flame kayo na person mo and there's a soulmate connection. And there's a Two of Cups with a partnership. So, see, talagang pinagbuklod kayo ng tadhana. There's a something, a karmic relationship here na maaring, kumbaga, ang dami niyo na pinagdaanan ng person mo. So, let's see what is additional messages about sa health. So, see, there's the High Priestess, no? Kumbaga, ginagawan kayo ng issue dito about sa health. There's the High Priestess or hidden agenda or hidden enemy. So, see, kumbaga may something. At meron ako nasisense na salamin ha, magtanggal kayo ng salamin sa kwarto. Nagre-reflect ng third party. And there is the Five of Swords with the self-sabotage. Nagkakaroon ng self-sabotage dito of your actions. Be aware, guys, ha. So, let's see what is additional messages for magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? So, there's an ask for what you want. So, kailangan mong humingi ng gabay kung sa ating mga angel spirit kung ano yung mga bagay na kailangan mo ay maipagkaloob sa'yo. And heal, healed, healer. So, see? Healing, healed, healer. So, kumbaga, unti-unting paggamot, unti-unting paggaling, unti-unting paghilom. No? Kumbaga, may mga bagay dito na gagaling ka na sa anumang uri ng karamdaman, nakasanayan, no? At mga nararamdaman. So, let's see what is your synchronicities.
And there is an imagination, no? Lakasan mo ang iyong imahinasyon, intuitions, and there's an in tune, no? Dahil there's a lovers and then, of course, there's an in tune. About talaga to sa relationship, guys. And there is a protecting love. Protectionan mo yung love mo. My God, may something dito ha. Kumbaga gusto sirain ng inyong pagsasama. Ganun ang nangyayari dito. For synchronicities, let's see. For synchronicities, let's see. So there is a decision. Kailangan mo magdesisyon na as soon as possible. And there's a guarded. No, protection at pangalagaan mo yung mga bagay kung ano man ang meron ka ngayon. There's a double clarification ha. There's a guarded. Okay, let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael, messages for you. The person that you're asking is about trustworthy. Yung taong kinakausap mo ay maaari mapagkakatiwalaan mo. No? And of course, there's an explore your options, no? Kumbaga kung ano yung mga bagay o opinion or gusto mong gawin, i-explore mo daw yan. And there's a something and ask Archangel Michael to help you from your situation, no? Humingi ka ng gabay kay ating Archangel Michael para makaalis ka sa sitwasyon mo. So let's see what is the Romance Angels. Represent what? Getting to know each other. So kailangan nyo kilalanin ng isa't isa ng person mo o may mga bagay na kailangan pa malaman sa kanya, and love yourself first, no? Kailangan mo mahalin yung sarili mo muna. The more na may respeto ka sa sarili mo, the more na makakapag-attract ka ng romantic. So let's see what is the chakra messages. So there's a faith, no? Susubukan ng pananampalataya at tiwala mo, and there's a self-worth, no? Yung halaga mo talaga eh. No? Parang dito, minsan kasi parang nag-over ano ka na, no? Parang kumbaga binibigay mo na lahat-lahat pagdating sa buhay pag-ibig mo. And there's a service, no? Pag sinasabi dito na you are maaaring public servant, or maaaring kumbaga, maaaring ang trabaho mo ay services, no? So let's see what is the energy. So there's the world, no? Makakapag-travel ka, guys. So maaaring nasa ibang bansa ka ngayon. There's the world. And there's a door to the personal healing and happiness. So magkakaroon ka ng kagalingan at kaligayahan, and there's a financial constraint. No, nakakaranas ka ng financial crisis ngayon, pero eventually lalakas din yan. There's a healer of the ages. So lahat ng mga sugat na nakaraan ay maaaring humilom yan, no? Pagagalingin daw yan ng ating Jesus, no? Ating Panginoon. So let's see. What is the Moonology?
Don't let your past hold you back. No? Huwag mo na raw balik-balikan ng nakaraan. And adjustment are required. So, kailangan mo mag-adjust. No? And of course, hold your vision. Panghawakan mo ang hinala mo, panghawakan mo ang nasa isip mo, panghawakan mo yung mga bagay na alam mo na nakikita mo mangyayari in the near future. So, let's see. What is the angel's answer? And there's an opportunity, no? Maraming oportunidad na papasok pa sa buhay mo. And there's an ask your angels, no? Kailangan mo humingi ng gabay sa ating angel spirit. And there's a recovery, no? Makaka-recover ka at the end of the time. Angel Spirit Guide, please give me information, support and guidance. No? Ginagabayan ka at pinapangalagaan ka ng ating angel spirit. And there's a white by enlightenment, kaliwanagan. At the same time, there's a awareness. So see, pangalagaan at proteksyonan yung mga opportunity pupasok sa'yo. And there's a mystery. Maraming misteryoso, maraming sikreto na mabubunyag at malalantad na. At maaaring malaman mo na. So let's see what is additional messages. And there's a blame, no? Kumbaga lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay mo, it's your responsibilities, no? Kumbaga kung may mga bagay na nangyari sa'yo, responsibilidad mo at kasalanan mo yon. Kaya kailangan may mga bagay dyan na kailangan mo nang i-clear out, pag-isipan, no? Bago ka mag-take ng action. And there's an abundance. Kasaganahan talaga ang paparating sa'yo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a time to decide. Kailangan mo mag-decision na. No, yun talaga nanggagaling sa puso mo. There's a speaker. No, kailangan mo nang sabihin. Kailangan mo nang gawin. Or there's a something orasyon daw dito. No, may mga nagbabanggit o nagbibigkas sa mga orasyon. Additional messages. So there's a double mission. You are like worker or say serve that world by being you, no? Parang pinapakita sa'yo dito ng ating Poong Maykapal na may mga bagay na dapat mo matuklasan at dapat kang maliwanagan, no? Kumbaga, about sa spiritual to, marami kang matutuklasan at marami kang malalaman. And the star, about dito sa Archangel Raphael messages, there's a sobriety about sa fruit and vegetable. So, kailangan mong kainin yung mga bagay na alam mong makakatulong sa'yo, no? Yung mga bagay na gusto mong kainin na fruit and vegetable, kainin mo. Let's see what is the Jesus loving quotes. I am the good shepherd. The good shepherd given his life from his sheep. So, may mga bagay dito na ibibigay sa'yo ng ating Panginoon yung mga bagay na alam niya makakabuti sa'yo, no? Kaya may mga bagay na nangyayari sa buhay mo na hindi mo man nagugustuhan, pero yun ang mga bagay na talagang itinatadhanang ipagkaloob sa'yo. So let's see what is the angel's number.
0444, the gut feeling. So see, tama ang hinala mo, tama ang intuitions mo, tama ang nararamdaman mo. Follow your gut, it's more than just the feeling. Be real with the people and focus on a meaningful relationship. Remember, you are also must bring value of the table. Treat others with a respect or else karma will bite your ass. Three is a crown. So see, kumbaga mag-ingat ka sa mga bagay, kumbaga nangyayari sa paligid mo dahil may mga bagay dyan na kumbaga binibigyan ka ng paalala at may mga babala na kailangan mong pakinggan. Kasi kung ayaw mong kainin at kumbaga magsisi ka sa huli, no? Mag-ingat ka rin sa mga bagay o action na gagawin mo. Baka sa huli, ikaw naman ang karmahin, no? So, let's see what is additional messages. So, there's a strength. No? Parang pinapalakas at pinapatibay ka dito. Today, I maintain control my emotions. I rise above self-doubt. I affirm my own power and stand strong in my unshakable faith. Today, I know that I have the strength to overcome anything I encounter. I find my courage in the truth, holding tight to the force of love. I anticipate over fear. So, kumbaga kailangan mo labanan ng takot at pangamba mo. May mga bagay na mangyayari yan with unexpected moment. May mga bagay na kailangan mong tanggapin. May mga bagay na kailangan mong isalang-alang, no? Kailangan na isipin, pangalagaan yung mga bagay na kailangan mong gawin bago ka magdesisyon at bago mo gawin yung isang bagay na gusto mo talagang gawin. So guys, this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyaya man balik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!